So sa mga nagtatanong po ng details nitong truck or yung mga nagpapasend po ng video, so ito na yung kanyang status ng katawan tsaka ulo. So sa ulo muna tayo, yung kanyang ulo wala namang bulok, no? Ayan, pinto, walang bulok yan. May UP lang dito sa harapan, yung dalawa. So pero walang bulok po yan. Yan yung kanyang pisngi. Tapos windshield natin, wala namang basag. Okay pa yan. So pinto din natin, ox pa naman. Ayan. So yung kanyang mga bintana, naka power window, hindi tayo sure kung working pa yan. Tapos sa door handle niya, kulang dito sa driver side ng outer door handle. So sa mga sidings naman, kompleto yung sidings. Yan. Yung kabilang sidings, kompleto. Ceiling. Tapos dashboard. Yan kanyang dashboard. So buo pa yung kanyang dashboard. Yun lang walang takip doon sa dulo. Pinabrekitan na lang nila ng stainless. Tapos upuan natin, walang punit. Yan. Bagong upholstery pa yan. Wala yung punit na upuan. So yan yung kanyang sa cab. Tapos flooring natin. Yan, may carpet pa. Iangat na lang natin para makikita natin. Okay. So importante dito, wala siyang bulok na iba. Tapos yung mga ano natin, kompleto ng side mirror bracket. Bumper, yan yung bumper niya. Buo din yung bumper. Yung grill yung may basag dito sa baba. Yan yung may basag. Yan, sa ilalim naman, ang bulok is yung lagayan ng dito tornilyo ng upuan. Yan, tapos dito sa baba, sa may step board malapit. Sa ilalim naman wala. Ayan, the rest din wala. So, bali yung bulok niya dito magkabilaan. Ayan, so ito yung sa kabila. Ayan. So yung pinakapatigas ng ulo niya, ayan, wala namang bulok yan. Buo pa naman. Okay. So yung likod natin wala din tama. Naman tayo, since binibenta to na hindi, wala nang makina, no. So ang chassis niya, walang bulok yan. Madumi lang. Ayan, makikita nyo naman yan, no? Yung chassis niyan walang bulok, walang bulutong. So okay pa yan. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Okay. So dito din ganun din. So ayan, yun din yung kabila niya. So madalas yun yung kanan yung nabubulok. Ayan, sa mga fuso kaya mga canter, no. So ayan, buo yan, buong buo yan.
Bulok yan. Tsaka original na 14 feet. So dito tayo sa may battery base niya. Yan. So buong buo yung kanyang chassis. Okay. Ayan, walang dugtong yan. Ayan, puntang likuran, marumi lang. Madaming putik. Ayan. Yung kabilang side, yung chassis niya, no? Ayan. So yan yung kanyang chassis sa kabila. So tangke, walang takip yung tangke. Yan, basahan lang nilagay. Walang takip pagdating dito. Yan, sariwa yung chassis niya. Okay. Gulong natin, 5 stud na ano bang rim? 16 ang rim. Van naman niya, so matangkad tong van niya, sa 6 feet mahigit yan. Tapos flooring nito, since imported to Japan pa siya, ito yung flooring niya. Yung parang plywood na isang buo. Isang buo yan siya, walang duktong, no. Ito yung may tama sa dulo, yan, dulo lang. Yung sa dulo doon buo yan. Tapos pinto natin, ayan, naka-roll up. Gumagana yung kanyang roll up. Yung ating van, corrugated. Ayan, corrugated yung ating van, no? Dito sa kabila, corrugated din siya. Meron tayong isang sliding door. Kaso hindi ko alam, hindi ko sure kung gumagana pa yan. Ayan. So yan yung kanyang buong van. Okay pa yung van yan. Tapos ito yung harapan sa likod ng ulo. Okay. So suliras nito, bakal. Ayan. Puro bakal yan. Hindi yan kahoy. Ayan. BB chassis niya, ayan, doble. Yung meron siyang original na 2x2 na tubular, tapos merong 2x3 na kahoy. Ayan, so kumpleto pa naman U-bolt yan. Hindi natin pinakialaman. So yan na, yung kanyang details ng van.